Kakulangan sa mga gamit sa eskwela. Isa pa ito sa mga dahilan kaya't hindi makapagpatuloy sa pag-aaral ang ilan sa ating mga kabataan. Kaya't sinimula ng G M A Kapuso Foundation ang proyektong Unang Hakbang sa Kinabukasan, kung saan mga libreng school supplies ang kanilang handog sa mga papasok ng grade one mula sa mga liblib at mahihirap na lugar sa Pilipinas. Gusto niyo bang maging bahagi ng proyektong ito? Panoorin po natin ito.
Habang papalapit ang pasukan, unti-unting dinudumog ang mga bookstore, tiyangge, lalong-lalo na ang Divisoria para sa pamimili ng bagong school supplies. Wala na sigurong mas excited pa sa isang batang papasok ng paaralan sa unang pagkakataon. Ngunit hindi lahat ng bata ay ganito ang pananabik sa pasukan. Minsan, sadyang walang pambili ng mga gamit pang eskwela. Kaya taon-taon, sinisikap ng G M A Kapuso Foundation na pasayahin ang libu-libong bata sa buong Pilipinas na papasok ng grade one. Ngayong taon, mas marami pa ang mabibiyayaan ng mga libreng gamit sa eskwela dahil sa Heatwave Summer Bazaar na binuksan kaninang umaga. Bahagi ng malilikom dito, gagamitin naman sa pagbili ng school supplies ng mga piling beneficiary ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Project ng G M A Kapuso Foundation.
Nung nagsabi sa amin si Tita Mel Tiangco that uh, she has this Unang Hakbang para sa Kinabukasan program wherein uh, she helps out uh, deserving students from Aparri to Tawi-Tawi, uh, hindi na kami nagdalawang isip. Naniniwala kami na uh, dapat natin suportahan ang mga programa uh, tungkol sa edukasyon, lalo na dun sa mga areas na walang tulong.
Isang auction din ng Celebrity Ukay-Ukay ang binuksan sa publiko. Ang malilikom mula rito, mapupunta rin sa pondo ng Unang Hakbang sa Kinabukasan.
Sana yung mag-grade one ma- mag-aral mabuti.
We want to help the children go to school. Uh, kahit konting tulong lang. Uh, mag-aaral kayo mabuti and uh, laging isipin na may pag-asa.
Visit niyo na po ang Summer Heatwave Bazaar dito sa World Trade Center until April fifteen po yan. At yung proceeds po ng bazaar na to ay mapupunta sa Unang Hakbang sa Kinabukasan ng G M A Kapuso Foundation.
Maraming salamat po sa Cut Unlimited Incorporated at sa lahat ng tumangkilik sa Heatwave Summer Bazaar dyan po sa World Trade Center sa Pasay City. At sa mga nais maging bahagi ng mga proyekto ng G M A Kapuso Foundation, magsadya lamang po sa kanilang tanggapan o mag-log on sa w w w dot kapuso foundation dot com.